Oy, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. We are back here at the Bristol Motorcycles ten Up Caloocan. Dahil kung kayo nga ay naghahanap pa rin, still gusto pa rin magkaroon ng classic scooter na medyo naiiba naman sa mga brand na nakasanayan na natin, maaaring itong classic scooter na ito coming from Bristol Motorcycles ay magustuhan nyo na. So this one is uh, the all-new Bristol Basilica. Alamin natin kung ano naman ang meron dito sa classic scooter na ito. At uh, magugustuhan nyo nga ba ito coming from Bristol Motorcycles. Kaya naman wag na natin patagalin pa yan. Simulan na natin. So the all-new Bristol Basilica one two five. This one is a classic scooter coming from Bristol Motorcycles. So kung kayo nga ay uh, naghahanap pa rin at nahihirapan pa rin pumili ng mga classic scooter ngayong taon, so marahil itong Bristol Basilica ay magustuhan nyo na. So alamin natin kung ano-ano meron dito sa classic scooter na ito. Simulan natin dito sa napaka-futuristic na headlight niya. So what we have here is a round shape headlight na naka-L E D na po yan mga kamots. Pagdating sa D R L, naka-L E D na rin. So ito yung pinaka-D R L niya. Uh, ito yung uh, paligid niya yan, and then dito sa gitna, yan po yung pinaka-daytime running light niya. Napakaganda at napaka-futuristic. Ayan. So sa paligid niyan, meron tayong gray na matte gray dito na pairings dito sa headlight niya. Pagdating sa turn signals, naka-L E D na rin yan mga KaMots. Dito siya nakapwesto sa manibela niya. Napakaganda ng positioning, kitang-kita. And then uh, maliit lang siya, no, sa harapan. So meron tayong napakalapad na bud rito na kamukhang kamukha nung sa Vespa mga KaMots, sa scooter na classic scooter ng Vespa, medyo may pagkamalapad din itong isang ito. Uh, I think doon yata hinango yung itsura nito. Uh, by the way, ito pala nire-review natin is uh, gloss black. Ayan, and then with the touch of uh, matte gray. So sa gitna niyan, meron po nakalagay dito na parang emblem na green, white, red na parang Italian na uh, color or uh, Italian flag. Ayan, so and then nakalagay dito is uh, Vespucci ba to? Uh, Vespucci. Ayan, and then uh, para siya meron siyang uh, butterfly or dragonfly dito sa gitna. Ayan. And then uh, dito nakalagay yung emblem ni Bristol na naka-gloss silver. Ganda. Bumagay dito sa itsura ng uh, Basilica. Sa tunog pa lang ng pangalan nitong uh, motor na ito ay talaga namang pang-classic talaga. And then pang-Italian ng uh, datingan, Basilica. Meron siyang parang air vents dito. Ayan. Dalawa. Dito, nag-extend dito yung kulay ng gray. Ayan, dito sa front fender niya. Ayan, maliit lang. And then sa front fender niya, medyo malapad yung front fender niya rito. So, sa gilid naman niya, yan po yung itsura niya. Napaka-classical talaga ng scooter na to, mga KaMots, no? Sa itsura pa lang niya. Dito sa gilid, nakalagay dyan is uh, Basilica na naka uh, embossed emblem. And then naka-gloss uh, silver din siya. Ang ganda ng uh, pagkaka-lettering niya. Oh.
Basilica. Ayan, so sa gilid niya meron siyang ganitong design. Meron din tayong napaka-futuristic na taillight dito. So na para siyang naka arrow shape, no? Arrowhead shape. Ayan, dalawa. Naka L E D na rin yan. And then uh, meron siyang built-in plate light sa ilalim, of course. And then uh, reflectorized na naka-round shape. Kabilaan po yan. So proceed na tayo sa sukat ng gulong nitong uh, Bristol Basilica one two five. Sa harapan nito ay gumagamit ng one hundred twenty by seventy by twelve inches. Two-tone color yung mags niya, matte black tsaka silver dito sa magkabilang gilid niya. Gulong na ginamit dito ni Bristol is uh, Yuanxing tires. Alright, so pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran mga kamots, ito yung naka one hundred twenty by seventy by twelve. Alright, so pagdating sa C V T niya, gloss black paint finish yung crankcase. And then, uh, kagandahan dito kay Basilica mga kamots, meron siyang backup na kickstart. In case na pumalya yung baterya natin dito sa Basilica one two five, eh meron tayong pang backup na start, pang start, no? Meron siyang, dahil meron siyang uh, uh, built-in kickstarter. Ayan. So, ito po yung air filter niya, medyo tago nga lang, no? So, typical lang yan sa mga classic scooter na medyo nakatago yung air filter. And then, naka single shock absorber siya sa likuran. Pagdating sa side stand niya, metallic gray yung side stand niya. Passenger foot peg, patago siya. Pipindutin niyo lang to para mag-engage siya. Ayan. Hindi siya masyado sagabal dahil nakatago siya. Gaya na nakikita nyo, na meron tayong napakalawak na legroom dito. And then pagdating sa uh, tuhod to manibela, napakalayo ng agwat mga kamos ng tuhod ko sa manibela. By the way, I'm uh, five nine. And then uh, kita nyo naman, so medyo malayo, malayo talaga as in yung uh, pagitan ng tuhod ko sa manibela. Medyo nakalayo itong manibela ni Basilica, no? And then sa footboard naman niya, meron tayong napakalawak na footboard dito na pwede niyo pang uh, i-extend yung paa nyo hanggang dun, no? Kasi nga extendable yung uh, uh, itong pinaka-rubber niya, yung tinatapakan. So classic scooter, expect din natin na napaka-classic din ang itsura ng upuan niya. So pagdating sa stitches niya o mga tahi niya, so meron tayong kakaibang itsura ng uh, seat cover dito. Ganda, oh, mukha talagang classic. Uh, yes, meron po siyang under seat compartment na napakalawak mga kamos, no? Ayan, so pakita ko sa inyo. Ha. As you can see, meron tayong napakalawak na under seat compartment dito. Kaya yung sinabi ni Sir Jay kanina, half face helmet kasya daw dito. Lalong-lalo na kung gagamit kayo ng classic na helmet kagaya nun. Ito, pakita ko sa inyo. Ha. <clears throat> So yung mga ganyang classic helmet, yung na uh, in-example ni Sir Jay kanina, nakakasya. Ayan, so tulad nun sa model na yun sa babae sa picture. So mga ganyang helmet na half face, classic helmet ang kakasya dito sa uh, underseat compartment ni uh, Basilica one two five, which is uh, may point naman, no? Kasi nga classic scooter ito. So bakit ka gagamit ng sporty na helmet dito? So for sure na gagamitin mo ditong helmet is uh, medyo classical din na half face. Yun yung mga pinakita ko sa inyo kanina, yung mga ganun ang babagay dito. And then yun din ang makakasya ditong helmet dito sa underseat compartment niya. Isa pa sa nagpa-unique sa underseat compartment itong Basilica, eh meron siyang design na ganito. So sabi ni Sir Jay, ito daw ay uh, forged carbon. Para naka-forged carbon. And pero kung titignan niyo ng malapitan, para siya mga cube-cube na maliliit or square-square na maliliit to. Ayan, ang ganda. So ang fuel tank capacity nitong uh, Bristol Basilica one two five is five point five liters. And then ayon kay uh, Bristol, ang uh, fuel consumption nitong uh, Bristol Basilica one two five ay fifty kilometers per liter. So by the way, naka fuel injected na nga rin pala ang isang ito mga kamos. Kaya expect natin na matipid din sa pagkonsumo ng gasolina itong uh, classic scooter na ito coming from Bristol Motorcycles. Ayan. So bago ko makalimutan, kung nakikita nyo to mga kamos, meron siyang uh, built-in na bracket dito. Ayan. So pwedeng uh, grab bar ng passenger mo or pwede mo rin namang paglagyan ng top box. So parang naka top box ready bracket na itong uh, uh, Bristol Basilica one two five dahil dito sa stainless bracket niya na built-in na. Ayan. So hindi na natin kailangan pang magpa uh, kabit pa ng bracket para sa top box. So pwede nyo nang uh, diretsong kabitan niya ng top box or saddle bag, no? So I guess babagay din dito yung uh, saddle bag. So meron tayong uh, retractable na hook dito na pwede natin pagsabitan ng mga bagay-bagay. Pwede natin isabit dyan. Napaka-unique din ng susian nyo. Meron tayong uh, uh, metal key assembly dito. Metal po yan mga kamots, and then naka-stainless uh, chrome. Ayan. So, naka, hindi nga lang siya naka-shutter key, pero it's not a big deal naman. And then, dito na rin nakapwesto yung uh, lock niya sa manibela and then yung uh, seat opener. Ayan. So, dito na rin po yung sa seat opener niya. And then, pagdating sa susi niya, ang ganda oh. Para siyang susi ng kotse, no? Ganda. Sa left side naman, although classic scooter itong uh, motor na ito, meron pa rin siyang uh, modern features tulad nitong uh, charging socket na naka-U S B ready na. Convenient din in case na gagamitin natin ito sa long rides, eh, hindi na tayo, hindi tayo mangangamba na malobat yung mga cellphone natin habang nagmamapa tayo dahil meron na siyang built-in uh, power socket na naka-U S B ready na. Pagdating sa instrument panel niya, eh, naka-modern instrument panel na siya, which is naka, uh, digital. So sa, naka-activate to. So pakita ko sa inyo yung sample na instrument panel niya. Ayan.
So napakaganda at napakaliwanag mga kamots ng instrument panel niya. Color white yung uh, background ng uh, pinaka instrument panel niya, no? And then lahat makikita na natin dito. Speedometer, odometer, R P M gauge, fuel gauge, meron pa siyang built-in clock. And then uh, trip meter, ayan, kung ilan na yung natatakbo natin. Battery indicator, so lahat nandito na mga kamots, no? Napakaganda. And then pagdating sa mga iba pang indicators niya, uh, turn signals indicator, check engine indicator, ayan. So lahat nandito na. Buttons and switches niya. Sa left side, meron tayong uh, high beam, low beam, turn signals, left and right. Pakita ko sa inyo yung buga ng turn signals niya tsaka yung headlight, no? Ayan. So ayan po yung itsura ng headlight niya. So as you can see, napakaliwanag at napakatingkad ng buga. Sa turn signals niya, ganun din, napakatingkad din ng buga niya kahit napakaliit niya, no? Ito naman yung busina niya. Ayan, so medyo malakas din yung buga ng busina niya, no? Sa right side naman, meron tayong engine kill switch dito. Patayan ng headlight. Ayan, kung gusto niyo nakapatay yung headlight. And then uh, electric push starter. Ang ganda ng hand grip nyo, ang ganda ng style. Napakadaling hawakan at hindi nakakairitang hawakan. And then sa bar end niya, meron tayong gloss black na bar end dito na naka-alloy type. Ayan. Sa mga brake levers naman niya, meron tayong chrome silver na brake lever dito, left and right. Alright, so yun po yung looks and appearance mga kamots ng pinakabagong uh, classic scooter ni Bristol Motorcycles. Walang iba kundi ang Bristol Basilica one two five. Alamin naman natin na iba pang engine specs at features na itong classic scooter na ito coming from Bristol.
The all-new Bristol Basilica has a one hundred twenty-five c c engine displacement, four-stroke single-cylinder, naka-single overhead cam with two valves. Ang classic scooter na ito ay mayroong max power na six point eight kilowatts at seven thousand five hundred R P M habang ang kanyang max torque ay nine point five newton meter at six thousand R P M. Para sa kanyang fuel system, as I mentioned earlier, ito po ay naka-electronic fuel injected habang ang kanyang cooling system, ito naman po ay naka-air cooled. As for the starting system, combine ito ng electric at kick starter. At dahil classic scooter category ito, ito ay gumagamit ng continuous variable transmission pagdating sa kanyang driving system. Para naman sa kanyang suspension, sa harapan ito po ay naka-telescopic fork, habang sa likuran naman equip ito ng single monoshock. As for the braking system, sa harapan ito po ay naka-single hydraulic disc, habang naka-mechanical drum brake naman ito pagdating sa likuran. Wala itong A B S o T C S braking features, pero ayon kay Bristol, equipped naman ito ng C B S or combi brake system na kapag nagpreno ka ng seventy percent sa unahan ay sasama ng thirty percent yung nasa likuran, which is goods na goods na rin pagdating sa classic scooter na ito ni Bristol. Para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na one thousand nine hundred fifty millimeter, overall width na seven hundred twenty millimeter at overall height na one thousand one hundred forty millimeter. At meron naman itong seat height na seven hundred eighty millimeter habang ang kanyang ground clearance ay one hundred ten millimeter at meron naman itong kabuuang bigat na one hundred eleven kilograms. At yan na nga ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong classic scooter na ito na Bristol Basilica one two five. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa Bristol ten Ave, Caloocan.
So proceed na tayo sa cash price at installment price nitong uh, bagong Bristol Basilica one two five coming from Bristol Motorcycles. So magkano nga ba itong classic scooter na ito dito sa Bristol ten Ave Caloocan as of July twenty twenty-five? So pagdating sa cash price niya mga mods, sa S R P price, meron itong one hundred eighteen thousand eight hundred pesos. So S R P price po yan. Pero pag kinuha nyo to on the spot dito sa Bristol ten Ave Caloocan, mag-less uh, ito mga kamots, magkakaroon ng discounted price which is ninety-eight thousand eight hundred pesos. So ninety-eight thousand eight hundred pesos nyo na lang makukuha itong uh, napakaangas at napakagandang classic scooter na ito coming from Bristol Motorcycles. So pagdating naman sa installment price, available naman daw ito dito sa Bristol ten Ave Caloocan. Ang total uh, down payment nyo rito is uh, forty-six thousand one hundred fifty-five pesos. All in na po ito mga kamots, kasama na dito yung uh, L T O registration, insurance, and shuttle. Ayan, so all in na po yon. Sa monthly amortization naman, pagdating dito sa Bristol Basilica one two five, ang uh, monthly amortization natin para sa twelve months is nine thousand eight hundred twenty-one pesos. twenty-four months or dalawang taon, five thousand six hundred twenty-three pesos. thirty-six months or tatlong taon, four thousand three hundred three ang ating monthly amortization dito sa Bristol Basilica one two five. So kung nagustuhan nyo itong motor na ito at naghahanap pa rin kayo ng uh, ibang brand na classic scooter, so marahil itong uh, Bristol Basilica one two five ang magugustuhan ninyo ngayong taon. So message na lang kayo sa Facebook page ni Bristol Motorcycle ten Ave Caloocan para mag-inquire ng motor niya ito at sa mga iba pang mga motor nila rito. And then uh, para naman sa address nila, ito pa-flash ko na lang sa screen para in case na gusto niyo personal na pumunta dito sa Bristol ten Ave Caloocan at makita yung mga motor nila dito, eh, alam niyo na kung saan kayo pupunta. So bago ko tapusin tong vlog na to, gusto ko ulit magpasalamat kay Sir Eugene na branch manager nito ng ten, uh, Bristol ten Ave Caloocan, kay Sir Jay, and then kay Sir uh, Adrian na nag-assist natin para i-review itong uh, pinakabagong uh, Bristol Basilica classic scooter coming from Bristol Motorcycles. So muli, maraming maraming salamat sa inyo mga kamots. Stay safe, ride safe always.